August 24, kinalabaw, oh. Ampo.
Pindot ko na, hindi pa nakapindot. Ano pa? Buko na yun eh. Ito rin. Zero. Ito na. Ito, aakyat na si Tukmol, oh. Aakyat na. Oh, yan. Oh, yan, aakyat yan. Op, yan na. Op, aakyat siya. Oh. Ay, oh. Yup, oh, aakyat na yung unggoy. Oh, ano? Oh, hindi niya. Oh, may ano diyan, tuyo yan. Delikado ka diyan. Hindi niya alam kung saan dadaan. Yun na. Oh. Ayan siya. Oh, mamimitas ng mangga. Tirador ng mangga. Ayan siya, oh. Oh. Ayun. Dulo ka. Dulo.